Good morning, guys. Iba na talaga ang panahon ngayon. Hindi pa ba kayo nakakita na pala ba kayo ng palakang ginagarapata? Kung hindi pa, eto po. Ayan po, nakikita nyo po yung Hawaiian frog na yan. At ayun, namimintog na yun na nasa kanyang mga binti. Isa po yang, ayun, naku, nawala. <laughs> Ayun siya, guys. Ayun. Makikita nyo. Ayan. Hindi siya makunan. Ayun. Ah. Hanapin natin, teka. Yung palalabasin natin siya, guys. Labas dun. Tsaka. Ayan po siya, guys. Teka po, palalabasin natin. Sige. Uy. Ayan po, oh. Nakikita niyo po, oh. Pintog na pintog po. Ayun. Wala, nawala. Asan na yung palaka? Ah. Ayun siya, ayun, ayun. Labas dun, labas. Labas ka dun. Huwag dyan. Labas dun. Basta na. Hindi natin siya makita, guys, na saan na nagsuot ang ating mahiwagang palaka. Saan siya bumalik? Teka guys, hanapin natin. Lumusot. Ayun. Ayun siya, guys. So ito, tignan nyo ha. Ayun po, nakikita nyo. Ayan oh, ang laking garapata, guys. Ayan oh. Ay, matanggal. <laughs> Ang laking garapata oh. Ayun oh, nakadikit. Nakita nyo po. Ang laki. Ayos ka dyan. Oh, wala. Eh, sumot eh. So ayun guys ha, nakita nyo ha. Palakang ginagarapata.